Ang aktres at Queen of All Media na si Kris Aquino nagdiriwang ng kanyang ika-53rd birthday ngayong araw ng February 14. Matatandaan na nito lamang nakaraang buwan ng January nang mag-post at magbahagi muli sa kanyang Instagram account ang aktres na si Kris Aquino ng panibagong update sa kalagayan ng kanyang kalusugan kung saan ay nagbahagi ito ng isang video clip. Sa video clip ay mapapanood natin ang pang-araw-araw na pamumuhay ngayon ni Kris Aquino kung saan ay patuloy itong naggagamot at lumalaban sa kanyang sakit na ilang taon na din niyang nilalabanan. Ayon pa kay Kris Aquino ay bukod sa kanyang sakit ay nakitaan din siya umano ng kanyang mga doktor ng sintomas ng initial stage ng sakit na lupus. Samantala, ngayong araw ng kaarawan ni Kris Aquino ay naglabas ng nakakalungkot na pahayag ang King of Talk na si Boy Abunda sa publiko kung saan sinabi nito na maglalabas ito ng statement at iilang detalye sa totoong kalagayan ng kalusugan ngayon ni Kris Aquino. Ipinangako din naman ni Boy Abunda na hindi umano siya iiyak kapag binasa niya na umano sa GMA show na Fast Talk with Boy Abunda ngayong hapon ang statement na galing umano kay Kris Aquino ukol sa kalusugan nito dahil ayon na rin kay Kris Aquino na once nabasa na ito ni Tito Boy sa publiko na sana huwag siyang iiyak sa harap ng maraming tao at sa harap ng kamera. Narito naman ang iilang komento at mensahe ng mga netizens sa kaarawan ngayon ni Kris Aquino kung saan ang tanging hiling lamang ng iilan ang patuloy nitong paggaling. Ang sakit-sakit na nangyari sa isang Kris Aquino ta isang maganda, matalino, mayaman at sikat na artista at matagumpay na matagumpay sa kanyang larangan tapos ang ending magkakaroon ng sakit at hirap na hirap na lumalaban para sa kanyang kalusugan. Happy birthday Kris, praying for you. Happy birthday Kris Aquino, always praying for your fast recovery ma'am. Happy birthday and happy Valentine's, happy Heart Day, always stay strong, God bless you and Godspeed. Happy birthday po, sana gumaling ka po sa sakit for your kids, wala pong impossible kapag si Lord na po ang kikilos.